Pinasisingil ng Commission on Audit sa Bureau of Immigration ang mahigit kalahating bilyong pisong nadehado raw sa gobyerno dahil sa umano'y hindi patas na kontratang pinasok ng ahensya sa isang kumpanya para sa isang proyekto. Pinatitigil na rin ng COA ang kontrata at ipinata-turnover na rin ang proyekto sa gobyerno na siya umanong nararapat na may-ari nito. Balitang hatid ni Ivan Mayrina.
Para maging mas tama at mas mabilis ang pagkilala at pagmonitor sa mga rehistradong banyaga sa bansa, ikinasa na ng Bureau of Immigration ang Alien Certificate of Registration Identity Card o ACR I-Card Project. Nakipagkasundo ito noong 2003 sa pribadong kumpanyang J. Serrano Trading Corporation para ipatupad ang proyekto. Build, Operate, Transfer o BOT ang kasunduan. Ibig sabihin, J. Serrano Trading Corporation ang magtatayo at mag-ooperate ng proyekto. Pero kalaunan ay ililipat ang pagmamay-ari at operasyon nito sa Bureau of Immigration pagkatapos ng 10 taon. Habang wala pa yan, 50-50 o pantay ang hatian ng J. Serrano at ng Immigration sa kita ng gobyerno. Bukod sa parte ng BI, babayaran din ito ng 30 milyong piso kada taon bilang guaranteed payment. Pero may nabisto ang Commission on Audit. Noong 2007 pala, sa pamumuno ng OIC ng Immigration na si Roy Almoro, binago ang kasunduan ng gobyerno at J. Serrano, nagpalit ng pangalan at naging Datatrail Corporation. At yung dating pantay na hatian sa kita, naiba. 33% na lang ang kikitain ng BI at 67% na ang kikitain ng Datatrail. At magtatagal pa ang ganyang hatian dahil imbes sa 10 taon, ginawang 21 taon ang operasyon ng Datatrail sa proyekto. Hindi agad ililipat ang pagmamay-ari sa BI para masolo nitong kita. Heto mga ipinunto ng COA. Una, agrabyado ang BI. Pangalawa, illegal ang pagbabago sa kasunduan. Labag kasi ito sa implementing rules ng BOT law at walang clearance. Hetong epekto sa kaban ng bayan ng pagbabago sa kasunduan. Sa mahigit 2 bilyong pisong kita ng proyekto, dapat may mahigit 1 bilyong pisong makukuha ang gobyerno, pantay sa kita ng Datatrail. Pero dahil nga naging 33% lang ang parte ng BI, ang naipasok lang sa kaban ng bayan, mahigit 600 million pesos lang. Mahigit 400 milyong piso ang nawala sa orihinal na dapat kinita ng BI kung sinunod ang orihinal na kasunduan. At ang guaranteed payment ng Datatrail sa BI, kulang na mahigit 200 milyong piso. Kaya rekomendasyon ng COA, habulin sa Datatrail ang mahigit 600 million pesos na para raw sa BI. Pinatitigil na rin ng COA ang kontrata sa Datatrail dahil tapos na ang 10 taong sakop ng orihinal na kontrata. Pag-aaralan daw ng Bureau of Immigration ang mga inilahad ng COA report habang patuloy namang sinisikap ng GMA News sa kunan ng pahayag ang Datatrail at si dating Immigration OIC, Vic Almoro. Ivan Mayrina, GMA News.